Lah, ano yun? Eh. Lah, bigla na lang nagtuwa si Idol Aaron ngayon. Bigla na lang nagngiti. Kinain na pala. Terus, terus, terus. Taktak na ron. Lang. Terus lang. Hinay lang, hinay lang, bira. Hinay lang, hinay lang. Huwag biglain. Saan? Lah, suno, suno. Bantay. Ala po mga idol. Yun. Lah, hindi kaila. Tamaan. Lah, tabuan na ron eh. Lah, idol. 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 Yan na, yan na. Tanggal. Ano lang? Sige, ikaw na lang. Sure lang, sure. Tamuan na ron. Terus lang, terus. Terus, terus, terus. Ada, tabunan na kayo. Lupa na na. Lapo ron. Lapo. Laka. Yun. <laughs> Pari yung butang. Hmm. Laki ron. Eh, bira lang. Ay, wala. Hindi naglaban na. Hmm. Uy, lupos naman mga idol.
Yun mga idol, isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga idol. Uh, welcome sa ating YouTube channel. Uh, muling nakasama po natin sa Idol Aaron. Yan. Mangawil po kami sa ngayong hapon mga idol. Papunta na po kami ng spot. Diyan lang po kami mga ngawil mga idol. Oh. Lapit lang kami. Ah, uh, yun. Ilang araw rin natin na hindi nakasama si Idol Aaron kasi may pasok. At yun pa mga idol, ah, dalawang linggo rin mga idol na wala silang pasok, ah, hindi natin nakasama rin. Kaya ngayon kasama natin si Idol Aaron. Kaya update na lang po tayo mga idol pag nasa spot na kami. Tara, let's go!
Dito na po tayo sa spot at nakapag ano na rin sa Idol Aaron, paghiwa ng pamain. Aaron, dito ka Aaron, kabila. Diyan. Karya na mga idol, tang tingkol-tingkol lang muna mga idol. Kasi
Ulam.
pangulam lang no. Pangulam lang daw yung pangulam namin ni Aaron mga idol. Sana hindi malula si Aaron sa ganitong alon mga idol. Saka makahuli po tayo. Ang ganda wala pa.
Na.
Ang ganda. Ito mo ilagay yung ano ron. Yan. Sana makahuli si Aaron mga idol. Wala pa na.
Yun! Yun! Uli ron! Dak, idol! Idol! Yan o, idol! Yun! Dak! Oh, sure ball, sure ball lang, sure ball. Sure ball lang. Sure ball lang. Idol, pinakahuli na agad si Ron mga idol. Sana'y malaki ron. Dak, ulpot pala. Kadako. <laughs> Kadako mga idol, labas yung mata. Dako ah. Dak, tigas mga idol. Tigas tanggalin. Dak, umuulan na ron. Hmm. Okay, lagay sa aquarium. Bukas na yung aquarium mga idol.
One zero.
one zero na agad. Oh, nakatali, nakatali. Yun. Yun, no. Okay, kaya ulit. Dali kami mga idol kasi nag-ulan. Kaya. Yun, no. Mga idol. Wala pa ron. Tungkad na, wala pa. Wala. Wala pa na. Wala pa mga idol. Ah, hantay-hantay lang po tayo. Sakaling kainin. Idol, may dugdog mga idol. Ibang panahon ngayon mga idol. Yun! Turak! Kaya ron! Lah, dakuan ay! Lah, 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 lah. Laban mga idol oh. Uy! Lah. Bira lang, bira lang ron. Grabe, naglaban mga idol oh. Uy! Bira, bira lang. Lang ron. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Lah, di bira, bira. Pagod na no.
Oh!
Uy, kanuping pala mga idol.
Naglapas ang pamain.
Ah, nagsuka mga idol oh. Kanuping. Kaya pala ang lakas ng takbo. Kanuping pala. Kaya, di. Dito, ilapag mo. Mm. Idol, kanuping. Kaya ulit ron, ulo ron, ulo, ulo. Baka may malaki magkain. Yan. Dito ko lang kabila, kabila kaya mag-arya.
Dito na.
Asa? Diyan na lang. Ah, sige, diyan na lang.
Ano, hindi malula si Aaron mga idol. Ay, wala pa. Patungkad pa lang. Ang pamain. Malapit na tayo mga idol. Oh. Ayan. Malapit na tayo. Galing mo, Idol, Idol Aaron. Para ka rin si Idol Inday. Kagaling, mga idol. Wala pa ron. Kinain, kinain na ron ah. Lah, di na kaila. Tamaan. Lah, dakuan na ron ay. Lah. Lah, mga idol. Mga idol. Mga idol. Yan na, yan na. Tanggal.
Oh, wala.
Wala. Uh, idol, nakuha na ron, idol. Bra lang. Pugong lang, pugong. Kah, kah. Kaya, kaya. Tulungan ko. Ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Sure ball, sure ball. Talong no pero mga idol. Nakdako. <laughs> Nakuha. Okay, nakuha mga idol. Okay, lungnos emperor. Oh. Hawakan mo. Ganun mo yung tiyan, yung tiyan. Oh, mga idol oh. Oh, ganun, ganun. Na. Mga idol oh. Laki, gi.
Oh.
Ah. Ah. Okay. Tigas tanggalin. Mm.
Oh.
Woohoo! Pangulam ron. Sara sa pangulam. Ayos.
Pang tinula ka.
Ang tinula ka. Yun oh. Ari na ulit sa Idol Aaron mga idol. Ah, bulbol. Be. Diyan, diyan, diyan. Yan. Yun. Kaya. Idol, grabe lakas magtakbo no. Kaya pa lang si Idol Aaron mga idol. Diyan na ron. Tungkad na na. Wala pa talaga. Oh, grabe lakas ng takbo kanina mga idol.
Wala pa. Tok! Tok, mga idol. Nakuha na ron. Turos lang, turos. Laka, laka. Turos, turos, turos. Kada, dako na na kayo. Luba na na. Ah, dak. Laka, laka. Laban, mga idol. Turos lang, turos lang. Kung ano. Kaya? Tulungan kita. Ikaw na lang. Upo lang ron, bang laglag ka. Maalon pa naman. Kulang sana kung linaw. Ito lang. Idol, lako ay na, mga idol. Laka, laka. Uy, nakuha na, mga idol. Uy, nakuha na. Ron, lapo. Lapo ron.
Lapo.
Lapo. Laka. Yun. <laughs> Aquarium butang. Aquarium.
Lapo.
Ah, apir. <laughs> Grabe ka, ang galing mo, Idol Iron. Ang galing ko ah. Stop ko lang muna yung video mga idol. Mga idol, natanggal na mga idol. Ayan, natanggal ko na. Giron, kabit. Kumain. Tanggal ko na yung kawil mga idol. Yung mga idol oh. Yung mga idol, lapo. Good size. Laki niyan mga idol oh. Dahan, malaglag ka. Mahalo na no.
Ambon pa.
Mambun pa. Ilang area na lang tayo ron.
Nag, ano yung dito ano?
Mm-hmm. Uwi na kami mga idol. O, mga pala tayo. Maya maya pa ako mag-uwi. Kasi kain pa yung mga isda. Kain pa. Ay, wala pa mga idol. Wala pa ron. Una ta. Kinain na, kinain.
Tawon.
Bitawan. Uh, sayang nga to eh. Bitawan pala mga idol. Gi, bantay lang. Kainin yan. May marami talagang isda dito mga idol. Ayan. Wala pa ron. Yun! Wait lang. Uy, wait lang wala. Bisik.
Na mga idol. Kanuping. Ta, may pamain pa. Kanuping na naman. Pinapiti ron, pinapiti. Ay, mga idol, may ulan na mga idol. Parating mga idol. Yung mga idol, oh. Yan. Ang gala pala ron.
Mm.
Ah, di, Arya, dagdagan mo pamain yan. Ah, may malaki pang magkain. Yun. Yun.
Ah, may may bawal emperor na yan.
Mm-mm. Meron. Wala pa ron. Ulan na mga idol. Dah! Tura! Mm. Laki ron. Laki. Bibira lang. Ay, mala, hindi naglaban ah. Baka ano na naman yan, malaki na naman yan. Uy. Bila lang, bila lang, bira lang. Bira lang.
Uy, may mas.
Hmm. Uy, lungnos na naman mga idol. Dah, may pamain pa oh. Oh, naglag ron. Dah, nag naglagpot. Pamain, naglagpot. Tang, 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 tang. Tak, tulad ng palaki kanina. Malaki lang, pares lang makalaki ron. Okay. Sige, score yung mga idol. Okay. Kuya. Dah, mula na mga idol.
May iba na. Patay na.
Tayo na. Dito ka ron mga wil. Dito ka mga wil.
Di.
Dito ka Milo, dyan na lang.
Di na, di na.
Dito, dito, kayo parang hindi ka mabasa.
Ano yung ambon?
Idol, dito siya mga wil, mga idol. Diyan siya mga wil. Kasi umuulan. Yan. Meron, wag mo nang anuhin. Kunin mo na yung kawil. Bi ako wag ako gunitan eh. Huwag tiga og pasol. O tingga og taga. Tingga og taga, dra. Sige. Di kagi. Diya ka riya, diya.
Oh, dire na lang, dire na lang. Dire. Okay, ato ka ubos. Tungtong. Di. Ato ron, ato ron. Ato ka tubang. Tungtong na diya. Kuha ang limas, sabi ang limas be. Yun. Yan, para hindi ka mabasa dyan. Diyan si Aaron mga idol, para hindi mabasa. Yan. Nakalagnatin mga idol, baka pausok pa naman yung lagnat ngayon. Ayun. Pwede na, pwede na ron. Tungkod na na. Ano, wala pa. Mga idol. Una ta. Wala pa talaga. Mga idol. Lah, biglang naghila oh. Oh. Late lang. Tayo, tayuan mo. Late lang mga idol.
Ano tayo mga walang idol?
Uy.
Ulan.
Dito ka na mga wel. Ah, sige, tara. Dali mo yan. Kahuli pa. <laughs> Kahuli pa ng kanuping. Kahuli pa ng kanuping si Aaron mga idol. Oh, tinik ha. Sige. Oh, natali ron. Ron, natali. Natignan mo yung kawil, natali. Yun oh.
Ito.
Di, pwede pa yan. Ah, dagdagan mo, dagdagan mo. Para malaki. Magkain. Uwi tayo kung makahuli hindi. Kasi, ah, iba na yung panahon.
Grabe panahon na to.
Makahuli, makahuli hindi, medyo uwi kami.
Pang-ulam lang bitaw.
Sige. Yeah. Buti na lang, wala nang ulan.
Ta, may nagdaan pa. Ilawin.
May lawin pa mga idol oh. Yun. May lawin pa.
Pasi naman yun.
Oops. Diyan lang.
Wala pa ron. Wala pa. Nine! Lah, ano yun? Eh! Lah, bigla na lang nagtuwa si Idol Aaron ngayon. Bigla na lang nagngiti. Kinain na pala. Terus, terus, terus. Dakdak ko kain na ron. Ay, lang di matangtang. Dah, terus lang. Hinahinay lang, hinahinay lang, bira. Hinahinay lang, hinahinay lang. Huwag mong biglain. Terus lang, terus. Terus. Dako. Bira. Dako sa doon, bira. Na, nagpunta doon yung nylon. Dah. Birahin mo muna. Laki yan. Yan yung pang ano natin. Pang malaking benta. Sana yung mahuli. Laglag ka ha. Po, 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 po.
Huwag na mga idol.
Saan? Dah! Suno, suno! Matay! Ala po mga idol. Yun. Okay! Yun! Dali, mamatayan. Nakuha na ron. Ma, may gos ano. Kailangan hindi matamaan. Woohoo! Idol. Nakuha. Dalawang lapo na. Grabe ka, per. Mm. Okay, tanggalin ko. Tanggalin ko yan, mga idol. Yan, lapo. Mga idol, natanggal ko na mga idol. Gunita ron, gunita ang suno. Kuha mo to.
Ah. Okay.
Gi. Yo, yo, gi, butang, butang. Pwede na. Gi. Kabit pa main ron. Yan, ubusin mo yan.
Nakangulam mo hindi.
Hindi mo na hindi.
Hindi ko pa.
Kaya. Baka meron pa pahabol. Baka meron pang pahabol. Kaya. Laban talaga idol Aaron, no?
Grabe. Pambinta na tayo at pang ulam.
Mm-mm.
Ito na mga alon mga idol. Oh. Yung binaba namin yung mata ng fish finder. Na gitna kami sa bahura mga idol. Ano? Wala na talaga? Mag-uwi na lang tayo. Uwi na tayo. Oh. Ambon. Uwi na kami mga idol. Wala talagang nagkain. Kaya uwi na lang po kami. Po, po lang po. Ay mga idol oh. Mga idol, lating na ulan, ulan mga idol oh. Oh. May bagyo kasing parating ngayon mga idol. Kaya ganyan yung panahon.
Pressure.
Mayroong pressure. Yan. Yung isla namin mga idol. Yung isla namin. Kaya tara. Samahan nyo ka po kami sa aming pag-uwi. Kaya update na lang po tayo mga idol. Pagpaalis na po kami. Yan, ito nga po pala yung huli ni Idol Iron, mga idol. Yan. Namatay yung dalawang kanuping mga idol. Kaya ang natira, isang kanuping na lang. Dalawang lapo. Kaya isang, ay dalawang ano. Dalawang Longnose Emperor. Yung Longnose Emperor mga idol, lagay ko sa lalim. Yan. Kaya uwi na po kami ngayon. Ayan. Tayo. Meron, lapit na.
Lapit na.
Oh, yun na pala. Lagay mo pamain. O, tara mga idol. Dito na po tayo. Magpalis na kami.
Idol, palis na kami. Ah, mga idol, yan napatali ko yung ano mga idol, mata ng fish finder.
Yun mga idol, dito na tayo sa bahay mga idol. Yan, kasama natin si Aaron.
Idol.
Yan, dito na si Aaron. At kwintahin na po natin yung nahuli ni Aaron mga idol sa hapon na ito. Kaya yun, kwintahin na natin mga idol. Yan, lapo mga idol, point nine times two thousand mga idol. Kumita po ng one eight mga idol, one thousand eight hundred. Tapos lapo, point, point, point eight times two hundred. Ano mga idol? one six. Tapos big mga idol, yung kano, yung ano mga idol, Longnose Emperor, big. Uh, ano kasi yan mga idol, mahal. point nine. Pumilo po ng two fifty, kaya buminta ng two hundred twenty-five. Tapos big pa rin po mga idol, point seven times two fifty, one seventy-five. Small mga idol, kanuping, point four times one fifty, sixty. Tapos small pa rin po mga idol, ganun pa rin, point five times one fifty, seventy-five. Tapos small, point eight times one fifty, one twenty. Kaya buminta po lahat ng ano mga idol, medyo malaki-laki rin. Ah, four thousand five hundred fifty. Yun. Kaya ito yun mga idol, tira ni Idol Aaron. Ah, sobrang laki na nito mga idol. Ah, kulang pa po to mga idol. Ah, may ibalik pa po doon ano, five hundred fifty-five. Ito mga idol, oh. Ang pera po natin dito mga idol ay ano lang, ah, three thousand thirty-five mga idol yung pera dito. Oron, kunin mo na. Baka mag-ano pa ako. Yan, bago yan. Kaya ayun, pasalamat ka muna. Oh, pasalamat ka ron. Ano yung malaki na yung binta mo.
Salamat mga idol. May pambaon ako sa sunod.
Yun, pambili mo ng mga gamit sa school. Kung may mga amutan, magbigay ka. Yan, pambaon mo, ibigay mo yung sa mama mo ha. Uh, ikaw lang bahala kung maghingi sa mama mo, pang ano mo, pangbili mo ng mga pagkain mo ngayon. Kaya yun mga idol, maraming salamat sa iyong suporta. Sa walang sawang panonood ng mga video ko mga idol. Sa hindi nag-skip ng ads mga idol, malaking salamat na po yun. Uh, malaking tulong na yun sa aking pamilya mga idol. At ito pa rin po mga idol, nakasama ko na si Aaron. At ayan, hindi na bigo, malaki ang kita. Kaya hanggang dito lang ang video natin mga idol. Thank you so much and God bless sa inyong lahat. Ayan, si Baby Dion mga idol, pamangkin ko. Mm. Dion! Cheese! Pamangkin ko yun mga idol, si Dion. Mm. Ta! Cheese! Bata pa mga idol, isang buwan pa yun mga idol. Kaya yun, maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyo.